Dalawang babae naging matalik na magkaibigan muna bago nadiskubre na sila pala ay kambal. Sabi nga nila, if it's meant to be, it will be. Katulad na lang ng muling pagkikita ng kambal na ito sa China na nagkahiwalay sa pagkabata at naging mag-best friends muna bago nalaman ang katotohanan tungkol sa kanilang pagkatao. Kung paano nangyari ang reunion ng magkapatid, eto. Taong nineteen eighty-eight nang isilang ang kambal na sina Zhang Guxin at Hai Xiao mula sa China. Pero pagkaraan lamang ng sampung araw ay ipinaampun sila ng kani-kanilang mga magulang dahil sa hirap ng buhay. Pagkalipas ng mahabang panahon, nagtungo ang labing siyete anyos na si Hai sa isang clothing store matapos siyang sabihan ng kanyang kaklase na kamukhang kamukha niya ang shop assistant doon. Sa pagkakataon na yon ay muli nang nagtagpo ang landas nila Zhang at doon napag-alaman na iisa lang ang kanilang birthday. Boses, hairstyle at kapwa nalagay sa alanganin ng mga buhay dahil sa isang karamdaman noong sila ay one hundred days old pa lamang. Dahil sa dami ng pagkakaparehas nilang dalawa, agad na nag-click sila Zhang at Hai at naging mag-best friends. Sa mahigit isang taon nilang pagkakaibigan, doon lang nila nalaman sa kani-kanilang mga adoptive families na sila ay magkapatid. Sa kasalukuyan, trentaysiete anyos na ang kambal at kapwa meron ng mga pamilya. Sa katunayan, parehong thirteen years old na ang kanilang mga anak na meron ding umanong pagkakahawig. Gayunpaman, hindi pa rin umano nakikita ng magkapatid ang kanilang tunay na mga magulang. Sa mga mahilig sa drama dyan, papasa na bang plot ng teleserye ang kwento ng magkapatid na ito? D W I Z Research Report. Re- Re- Report. Thank you for watching. Tuloy lang ang panonood at pakikinig ng tamang balita sa D W I Z News, D W I Z News F M Regional, D W I Z News T V, Aliw Channel twenty-three, nationwide. Mag-follow, like, subscribe at i-share ang aming mga social media accounts.